Alright, so pinakasuhan na ang mga senador kasama si Zaldy Co at saka si Bonjing. Actually, meron pa nga pa-freeze ng mga asset, di ba? Nakakaloka. Kaya lang alam mo yun, in my heart, I know something is fishy here. Hindi kasi ako makukumbinsi ni Boying na hinayaan niya lang na makasuhan yung mga amo niyang buwaya ng ganun-ganon na lang. Papayag ba si Ngagava na ganun-ganon na lang makakasuhan yung dalawa? O pagpalagay mo nang nilaglag na nila si Zaldy Co, pero si Bonjing, pakakasuhan ni Ngagva? There must be something really very wrong. Alam mo, feeling ko, itong si Remulla, nagpapakitang gilas. Para kunyari, wala siyang kinikilingan, wala siyang kinakampihan. Kasi 'di ba, na-clear na yung kanyang clearance sa ombudsman. So, pwedeng-pwede na siyang mag-apply para sa posisyon na yan. So, ipinapakita niya sa taong bayan na siya ay walang kinikilingan, na siya ay walang tinitingnan, na kahit yan ay malapit o kamag-anak ng presidente, kung kailangan kasuhan at kung kailangan i-freeze ang mga assets, gagawin niya. Sa palagay mo ba, sa ginawa mong yan, magiging worth ka na na piliin ni Ngagava para maging ombudsman? Well, of course, alam naman natin na kaya nga ganyan na lang ang ginagawa nilang pag-bend sometimes sa law dahil siya talaga ang napipisil ni Ngagva at ng pinsan nito na maupo sa ombudsman. Siyempre, pakitang gilas ang Lolo Boying mo para makita ng taong bayan na si Boying ay walang kinikilingan. Diba? So pagkatapos itong ginawa mo, pinakasuhan mo, tapos pina-freeze mo pa ang mga assets nila, so hindi na magagalit ang taong bayan sa'yo? Ang tiwala ng taong bayan ay makukuha mo. So pagkatapos, pag naging ombudsman ka na, ano na mangyayari? Ibabalik mo na sa kanila yung mga pina-freeze mo. O syempre, hindi na sila matatalo sa kaso kung sakasakaling totoo nga ang kinasuhan. Alam mo yung mga ganun. Or, alam niyo naman ang mas malala pa na gagawin yan. Hindi na makakatakbo yung manok natin. Ang nakakaloka, pati mga kaalyado ng mga Duterte, damay dito. Kakaloka, Boying. <laughs> Yung galawan mo, basang-basa namin. Ngagava, yung style nyo, halatang halata, kaloka. Pwede ba? Wag kami. Uy, wag kami.